Anton, bisa ka nga sa na Maragol, ayan o, Dagulasan. Sina kayo, Dagol na. Sina kaya kay City, oh, ayan o. Good morning, Doha. Good morning, good morning. O, ayan, nakakit siya yung Doha, oh. Maswelo yo, akakit siya yung dagat, oh. Ita ka rin. O, ayan yung city, oh. Sesela na kayo mo. Nalbe kayo ka rin vlogs ko, dakal ko akit. Ang pagbabalik. Hanapin. O, ayan. Ayan po, resa kenda Kenny, oh. Karakal na palang mag-fishing kita. Lawenta na mo retang mag-fishing kita. Pota manikwalang balyena, lawenta la. So, itugi kayo na, lawenta la retang mag-fishing kita. Sesela nakakisanting na ning tren, oh. Train station.
Eh, sela nakakembyo, oh. Teren payong ken lang kilob. Hmm. Pasyal na ka keni, ba mo ngakit? Masanting at tanawin, hanapin. Ore, no, soy, oh. Para ka lang mag-fishing kene, oh. Reta pa ka rin, no, soy, oh. Chuta lele dagat, soy. Oh. Lenta mo nung nakakakwada rin mag-fishing keni. Talagang manikwala. Oh, magtambay lang. Pero itan maragulay sa no, ita ka rin, no? Kanduli yata ito, kulay ang silver. Sina kaya. Alimasag dito?
Ayun.
Ah, meron din palang alimasag na nag...
Yun lang, sa gilid yun, dami. Ano, maliliit na.
Akala ko pupunta pa ako ng ano, ng Alcor para manguha ng Alcor dati sinasama ako eh.
Alcor. Ano yung wakra? Yan lang, meron din.
Oh, paano ano no? Ayan, oh.
Kala, ano namin sa rest day lang.
Rest day, opo, masarap mag ano, pag rest day, ano? Ayan, oh.
Ay na kami ngayon eh. Ay, fourteen days plus four.
Ah. Ano po?
eighteen days na ipasok namin. Kaya sweldo namin, eighteen days lang.
Eight. eighteen days. Ano po ba ang company niyo, kuya?
B S I. Ano yan? Para building steel. Tapos eh. Ay, gadanggal.
Ayan, may huli si kuya, oh.
Gadanggal niya. Lapis.
Ayan, oh, nakahuli si kuya.
Ay, natanggal.
Ay!
Ayun oh.
Ayun! Alang yan, nagtang...
Hati.
Ay, oo, nahati.
Hindi tinamaan. Lapis.
Ganun kalaki, oh. Nakawala.
Malampas isang dangkal.
Ayos, ah. Malalaki din pala.
Wala nga yung ano, wala cruise.
Oo, dati ang daming nakatambay dyan, no, kuya?
Oo, pagka may cruise, marami na ito.
Malamig na kasi ngayon.
Karakal da rin eh, oh. Bapa, lawen mu la. Ang laki ang asan din eh. Ano? Pwede lang pamain. Yan, oh, atsu ku ngeni Corniche. Ayan. Corniche, Doha.
Yung flat yung yuso.
Huwag kang aalis. Andito na siya kanina. Gulat nga ako. Akala ko. Ang laki. Ayan, oh, may pating, oh. Nakala, nasa tabi lang. Ayan, lumalim na. Ayan, oh. Ayan, oh. Buhay na buhay, pawikan. Oh, kuhang-kuha, oh. Ayan, oh, pawikan na. Ayan, oh. Sea turtle. Oh, zoom ka ngayon. Ah, galing, ah. Lumamig na kasi.
Anong tawag mo sa isda na to?
Saan?
Ay, maliliit.
Ah, yung ano na yan.
Pampain, no?
Ano na yan, yung yung tawag doon, big eye.
Dami, oh. Ah, big eye. Ang kapal, oh.
Yung galunggong. Paglaki niyan, galunggong na yan.
Ah, paglaki. Ah, yung matambaka ba yan?
Mga, mga January, ano na yan. Yan. Oo, matambaka.
Oh, ito pala yung matambaka, oh. Ayan, oh.
Yan.
Ang dami, oh. Yung parang galunggong.
Mga season yan, sir, mga March.
Mga March, malaki na yan.
Oo. Sawa kayo dito.
Ano nga, oh. Binina tong mga to. Ang dami, oh. See, oh, big, oh.
Hmm?
Yeah. See? Karakalda, oh. Aliwa yung dili tsura ini yung maputi, oh. Cute na ning garden na nini, oh. Alin mo. Violet la, oh.